Nagpapagaling na ang kapamilya actress na si Maris Racal matapos itong sumailalim sa isang surgery sa kanyang appendix. Sa kanyang social media post ay ibinahagi ng aktres ang larawan kung saan makikitang nakasuot siya ng hospital gown at nakaswero habang yakap ang kanyang stuffed toy. Aniya, "Congrats, it's an appendix." Kasunod nito ay ang kanyang pasasalamat sa mga medical professional na nag-alaga sa kanya. "Surgery went well, thanks to everyone who sent their love, my cool surgeon and doctors, nurses, and hospital staff for taking good care of me." Nagpasalamat rin ang aktres sa kanyang kapatid na nag-alaga sa kanya. "Special shoutout to my little sister for looking after me on her birthday, still on the road to recovery, rarampa muli." Pabiro namang komento ni Joshua Garcia, "Ayan puro kasi alak. Get well soon my sister Annie Kaladkaren." Samantala, tuloy naman ang prayers ng mga fans ni Maris para sa kanyang agarang paggaling.